So yun, magandang umaga mga idol. Maggagawa nga pala tayo ng kalan sa lupa dahil naubusan tayo ng gasol.
Pwede na!
Ayan, hinuhukay na natin yan ang unang pasimula. Sana all hinuhukay.
Sana all.
Ayan, medyo nabutasan na natin ng konti. Ayan o, tinusukan pa ng itak. Sana all tinutusok-tusok. Oh. Ayan, may pinakikita na ni Idol, okay daw. Oh, ha? May pagtingin pa doon. Huwag kang titingin sa iba at baka masakal. Oh, ayan. Sinundot-sundot na sa ilalim. Ayun, anya ang butas. Uy, sana all may butas. Ayan, kinulkul-kulkul na. Ayan, si Idol, oh, kinulkul na ang butas. Op, nilusot pa yung kamay. Op, op, op. Op, okay daw, oh. Ang galing. Ayan, mahiwa ang kamay mo. Naku po. Wala pa namang paa ng manok. Pampalit dyan. Oh. Okay daw, oh, okay. May kayabangan din tong malupit na ito. Oh, ayan. Medyo matatapos na ang ating kalan. So, sana ay tayo'y makaluto ng ayos dito. Oh, ayan. Dinahan-dahan papasok. Uy, sana all dinadahan-dahan papasok.
Sana all.
Oh, ayan na, oh. Hopya. Oh, kita na. Nakita niyo ang butas. Oh, sana all sinusuksok ang butas. Hopya, hi, hello. Opa, opa. Opa daw, oh.
What? What the fuck?
Kinuha na ang cellphone sa butas. Sana all kinukuha ang cellphone sa butas. Ayan na nga mga idol. Medyo nakasalang na nga tayo ng konti at ayan, may gatong at nag-aapoy-apoy na. Ano kaya ang niluluto ng ating idol? Ayun, lumabas na. Tinolang papaya na walang manok kasi nakalipad ang manok. Ayan mga idol, oh. Lintik na pusa ito ang iingay nyo. Doon kayo. Shh! Yan, minekos-mekos na. Hinalo-halo na. Ayan oh, pangitang-pangitan nyo naman, wala tong